Samantala, puntahan naman natin si Rocky Ignacio kaugnay ng pagpunta ni Pangulong Aquino sa Bohol. Rocky?
Yes, yes, maraming salamat sa inyo dyan. Uh, tayo po ay nandito sa Tagbilaran City, Bohol. Kung inyo napapansin, medyo maingay sa ating paligid. Tayo po ay nasa Bohol Wisdom School Gymnasium para sa first Barangay Day Celebration kung saan nga si Pangulong Aquino ang uh, kanilang uh, panauhing pandangal. Si Pangulong Aquino po ay uh, makakasama ng mga local officials dito sa pangunguna na rin ni Bohol Governor Edgardo Chatto, Bohol Vice Governor Concepcion Inday Lim, at ilang po mga representative. Nakasa nakikita rin po natin na nakasama sa stage yung po uh, dating uh, Bayan Representative Risa Hontiveros. Dito po inantabayanan natin kung ano rin na magiging uh, statement ng Pangulo dahil nga po uh, inaasahan natin may mga mahalaga rin uh, gagawing uh, mensahe ang Pangulo sa kanila. Dumating rin po dito si uh, Cristina Vergara, Presidente po ng Liga ng mga Barangay Bohol Chapter. Ito pong pagkakataon na ito, o okasyon na ito, ay magbibigay daan na rin po sa pagbibigay uh, pagkilala sa Outstanding Barangay Official of the Year. Si Pangulong Aquino dyan ay makakasama ni D I L G Secretary Mar Roxas, D B M Secretary Butch Abad, Secretary Joel Secretary Joel Villanueva, Uh, Governor nga Edgar, uh, Edgar uh, Chatto, ilan pong uh, Provincial Board Member. At uh, dito rin sa okasyon na to ay uh, uh, tatanghal po ang uh, Lupon and Toboy two thousand eleven winners. Ang ibig po uh, sabihin nga ng Toboy yung Outstanding Barangay Official of the Year and Outstanding Lupong Taga-Pamayapa. Nakita natin dito na yung Outstanding Lupong Taga-Pamayapa nila ay ang Santo Niño Talibon, uh, kung saan po ay pinangunahan ng uh, Bohol Representative na si Chairman Chato Artiaga. Inantabayan na rin po natin ang pagdating ni Pangulo Aquino kasi pagkatapos uh, ng event na ito, si Pangulong Aquino naman po ay uh, magtutungo sa Bohol Cultural Center dito po sa Carlos P. Garcia Avenue sa Tagbilaran City para naman po sa Bohol Mass Oath-Taking ng Liberal Party. Uh, mamaya tatanungin natin, sisikapin din natin kausapin si uh, makapanayam si Pangulo Aquino kasi nga ay marami na naghihintay ng uh, uh, kung kailan naglalabas ng Liberal Party yung kanilang senatorial lineup dahil sa Monday na yung start ng pagka-file ng kanilang candidacy. Uh, yan ang isa sa mga tatanungin na natin na uh, dito mamaya. Uh, itong nakikita ko kasi mga tao dito sa pinatayuan ko ngayon ay halos sa uh, umaabot sa anim na libo na composed of barangay officials mula po sa isang libo sandaan at siyam na barangay sa buong uh, probinsya. Samantala, uh, ang iba po mga detalye nito ay ihahatid na lamang namin sa inyo maya-maya lamang dahil uh, inaasahan na rin sa pagdating ni Pangulong Aquino. Nag-uulat mula dito sa Tagbilaran City, Bohol. Ako si Rocky Ignacio para sa Telebisyon ng Bayan.